Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yan, kain po tayong lahat mga idol. At sabayan niyo po kami.
Okay, ikaw na.
Yan, tara, kain po sila mga idol.
Candle, asang candle?
Ah, kandel o kandel, are, kandel.
Araw, posporo, candle.
Ah, kandel. Ito yung kandel niya. Dala. Dali, Gwen.
Candle, mukha na ko, gutom na ko.
Yan, masaya sila mga idol at kinantahan ni Kimberly at ni Mikmik si ate nila. Yan, kasi nga karawan. At siyempre, simpleng handa lang mga idol. Nagluto kami ng pansit. At ito po, may bihon, tapos pansit canton. At meron din tayong, ano mga idol, pinakukuluan na kanina. Yan. Napakasarap po yan mga idol. Simple lang, may pasayan na tsaka manok po. At mag-adobo rin si Missus mga idol kasi nga po paborito niya po yung adobo. Ah, pawisan tayo talaga mga idol. Kaya nga nagpapasalamat tayo sa lahat ng blessing na dumadating sa atin. Dahil malambot na po ito mga idol, ang karne ng manok at yung pasayan. Ngayon, isunod na natin to yung pansit canton. Yan. Ang bango mga idol, na naamoy ko yung ano ng hipon. Napaka bango. Nilagyan ko pala yan kanina ng paminta mga idol. Tapos, sunod din ko to ang bihon. Maraming sahog yan mga idol. Kasi paborito din yan nila lahat. Mm. Yan, oyster sauce mga idol. At para masarap. Kulang ng asin mga idol ay lalagyan natin yung lasa niya. Asin lang. Tuyo sana yun, di na tuyo. Sarap to mga idol. Masaya to si Ate Gwen sa birthday niya. At siya pala yung ano mga idol ha. Siya pala yung cameraman ko. Yan. Dito kami dalawa idol oh. Yan, siya yung cameraman ko, si Ate Gwen ngayong gabi sa kaarawan niya. <laughs> Yan oh.
Yan, ito mga idol ay sakto na talaga ang lahat, yung lasa. At ito na ang ilagay natin yung gulay. Yan, sarap yan. Taktak, para sayang din. Repolyo lang ang nilagay ko mga idol. Hindi na ako naglagay ng ano-anong gulay pa. Sakto na to sa amin, marami na to. At mabigyan ko na rin po yung ano, yung kamag-anak namin sa kaarawan ni Gwin-Gwin. Wow, sarap to mga idol. Pansit na may manok, tsaka hip, pasayan, hipon. Yan. Ito pala yung handa namin sa kaarawan ni Gwin-Gwin idol. Bukas na naman, sunod, sunod na araw. Kay Ate Kikay na naman, October twenty-three. <laughs> Sabay talaga dalawa idol, pero masaya naman. Oh, sarap po. Kain po tayo lahat mga idol. Pansit at mag-adobo pa po kami mga idol. Mag-adobo si Missus Kasi paborito nila. Si Missus na mga idol, siya na naman po yung magluto sa adobo na paborito po ni Gwin-Gwin. At nagisa po sa mga idol ng simple lang sibuyas at kamatis. At ilagay niya na rin po yung kaunting karne. Ay, sisangkutsan niya yan mga idol. Pwede naman na. Hmm. Ah, sarap. Kasi nga po mga idol, paborito po ito ni Ate Gwin-Gwin. Kaya adobo talaga. Yan. At si Burley mga idol, ito ay kumain ng una. Kasi nga po, uwi pa siya sa salaan. Wala pa kasi yung papa niya. Sinusundo kasi yan siya mga idol. Bali, classmate kasi sila ni Mikmik. Dalawa ng pinsan niya. Kaya susunduin niya siya sa kanyang kuya at papa. Lagyan na ni Missus mga idol ng pamintang ano yan, pino na dalawang piraso. Masaya kami mga idol na may handa po yung anak namin. <laughs> At masaya siya kanina.
Ay, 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 Kimberly!
Bantay ang kwan, makaon na karon ni Chucho.
Julian!
Bantay ba ninyo, Julian? Ang dala na.
Kajut lang ha, kajut lang daw.
Nagdagdag ng kaunting tubig mga idol para may sabaw. Mamaya lagyan niya ng oyster sauce at titimplahan at papakuluan mga idol. At sabayan nyo kami mamaya mga idol na kumain sa kaarawan ng anak ko na si Ate Gwen Gwen.
Yan po si idol.
Taray.
At pinadalan din namin si Kimberly mga idol.
Bye-bye.
Ng ano, ng bihon.
Bye-bye.
Oh, ilak dong.
Yo!
Dong, ilak porta dong.
Yo ko
Ayun na sila. Bye-bye, Berle. Dong. Yun na.
Bye-bye, mga idol. Father, the Son, the Holy Spirit, Amen.
Lord, ah, maraming salamat Lord sa biyaya na nasa aming harapan ngayong gabi. At sana po ay mabusog po kami at makapagbigay po ng lakas sa aming pangatawan. At salamat din po Lord sa blessing na ngayong gabi sa kaarawan ng anak ko, Lord God, na si Ate Gwen Gwen. Sana po ay mabigyan siya ng lakas ng pangatawan, magandang isip at may takot sa Diyos. Yan, at marami pang birthday na darating sa kanya Lord, at mahal na mahal namin siya. Kaya celebrate namin ang kaarawan niya ngayon ng happy birthday ni Ate Gwen Gwen. Happy birthday to you.
Birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy
Happy
Happy birthday,
birthday, happy birthday, happy birthday
birthday, happy birthday, happy birthday to
to you.
to
you.
Yan, kain po tayong lahat mga idol.
you.
At sabayan niyo po kami.
Okay, ikaw na.
Yan, tara, kain po sila mga idol.
Look at the candle. Kuha kalayo.
Candle, lasang candle.
Ah, kandel o kandel, ah, kandel.
Araw, posporo, candle.
Ah, kandel. Ito yung kandel niya mga idol. Ah, dali, Gwen.
Candle, mukha na ko, gutom na ko.
Yan, sobrang saya nila mga idol sa simple lang na handa sa araw ng anak ko na si Ate Gwen. May pansit, Mickey Bihon at adobo.
Sana all.
Paborito kasi niyan mga idol. Adobo. Mga pangagda, pangagda ka mo, pangagda.
Kain tayo mga idol.
Gwen Gwen. Birthday ni mo di mangagda, oh, pangagda.
Asa nang hipon?
Mahiyain talaga mga idol. Pasensya po kayong lahat.
Nawala lagi hipon, ma'am.
Sobrang hiyain nila.
Hipon?
Ay, hipon.
Sayan?
Hipon?
Hipon, oo.
Ora pa sayan, oh. Wala pa sayan. Gamay na lang. Gamay naman ang butang. Hindi lalaman to.
Happy birthday.
Spray ba, ma'am?
Yan, si Chucho natapos na yung kumain mga idol. Nauna pa sa amin.
Masi mami.
Tayo mga idol ay mamaya na tayo kakain kasi nga po maggawa pa tayo ng video at sana mapanood po ninyo. At yung nag-comment pala si Idol at si Mikmik na yung mag-shoutout. Shoutout Mik.
Shout out kay Ma'am Kikikon.
Yan, shoutout po kay Idol Mikey Con at kay...
<laughs>
Shout out kay May Vlog taga Pasonanca.
Yan, shoutout po ma'am.
Kasi yan ka.
At magandang gabi po. At si Ate Kikay na rin po mag-shoutout kay ano, sir.
Shoutout kay Darren James taga Pagadian.
Yan, taga Pagadian City. Yun, at maraming maraming salamat talaga mga idol sa mga comment po ninyo.
Shout out kay Ma'am Kikikon.
At siyempre, nababasa ko naman po lahat. Shout out po sa inyong lahat at shout out po sa lahat ng O F W, trabador ng Pinas kagaya ko.
Bukan.
Yan, God bless po sa ating lahat mga idol.
Guys.
Yan, nakapa-shout out na sila. Nabulol-bulol si Mikmik oh. <laughs> Ang dami yung kain nila mga idol.